Ay mga trops, good morning. So, papasok tayo ngayon <laughs> mga katrops. Bibiyahe tayo. Grabe, may ito na sabihin mga trops na matindi talaga kailangan. <laughs> Sana makayanin natin to. Hindi tayo maano sa baha. Kaya medyo tanghali na ako lumabas. Dahil pinapakiramdaman ko muna yung ulan. Pero sa ngayon medyo hindi naman kalakasan. Ano lang, kaya lang tuloy-tuloy, pero kagabi, ang lakas kagabi. Sana makadaan tayo ng walang baha. Titingnan natin kung kaya, kung hindi, babalik tayo. Kasi yung banda sa aming tinitirahan mga katrops, dun sa baba, yung kalsada dun may tubig na, pero hindi pa naman asin na malalim. Iwan ko lang dun sa dulo kasi yung banda sa amin, sa bungad, may tubig na. Pero mababaw pa. Kaya bibiyahe tayo para mayroon tayong pambili ng bigas. <laughs> Ganito yung buhay natin mga katrops, kailangan pagkaya natin, bibiyahe tayo. So ganito talaga, wala tayong magagawa dahil dito tayo nabubuhay. Sana makadaan tayo dito banda sa may sa may SMS, ayan. So at saka dito, kasi paglabas natin dito mga katrops, mayroon dito may baha dito, pero sana lang makatawid tayo. So kung wala, yun lang. Ay hindi, wala. Kala ko baha kasi walang ano eh. Wala akong nakikitang sasakyan na dumadaan. Yung pala, ayan o. So malinis siya. Kung baga, ayan. So dito kasi mga katrops, ito yung suspect ko. <laughs> Suspect ko na kanina na paglabas natin galing sa bahay, may tubig dito. Itong area na to. Kasi binabaha dito mga katrops eh. Pero sa ngayon wala. So ibig sabihin siguro nito, pagdating natin doon sa SMS, kung saan tayo na stranded noong nakarang may bagyo din. So malamang siguro wala din doon. Dito lang. Aray, sakit yung ano ko dito.
So, okay lang to mga katrops, oh. And dahil mayroon tayong ayan mga katrops, oh. Grabe, kawawa ngayon nagko-commute ngayon mga katrops. So, wala nga. Malinis tayo dito mga safe tayo ngayon. <laughs> Ayan, so wala siguro yung nagtaas na naman yung ano. Ano ba yan? Pabago-bago yung ano nila. Parang tag isang linggo lang yun ah. Bumaba ng piso ngayon, tumaas na naman ng piso mahigit. Isang linggo lang yun ah. Baliktad yung ano natin, paubos na yung gas natin. Dapat kala ko magbababa pa yun. Anyways mga katrops, so dito mga katrops, <laughs> dito baha din dito. Dito ako na stranded. Ayay, ayay, ay, kala ko may tubig. Dito na area, ito yung malapit sa SMS. Dito yung na-stranded ko dati. Ayan, grabe, super baha. Aapaw yung tubig. Dito banda sa may sa gitna, yung may harang. Hanggang dyan yung tubig. Pero ngayon, wala. Sakto lang. Padaanin natin yung Ford mga katrops. Ford Ranger. Yan. Yan. So, okay yung biyahe natin ngayon. Ito lang yung inaano natin na di tayo makatawid. Pero sa ngayon wala. Kung baga walang tubig, okay lang. Kaya lang, butas-butas yung ano dito. Yung kalsada. Yung mga espalto na <laughs> yan o. Pag laging umuulan, nabubuto. Bakit kaya ganun? Taas na yung tubig mga katrops. Grabe. Sa tulay. Buti na lang, dito wala pa. Yan, bumuhos na naman ng malakas. Hindi tayo nakabili ng tinapay mga katrops. Kasi maulan kasi.
Grabe itong butas-butas na to ah. Ayan mga katrops, bumuhos na naman yung malakas na ulan. Ayan o, nasa area tayo na C5, walang traffic. So maganda, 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 maganda. Ulan lang, walang baha. Nagdamag yung ulan mga trops, pero ganito lang, hindi naman as in talaga na malakas. Kaya minsan ganito kalakas, tapos humihinto, humihina, lumakas, humihina, lumakas, humihina. <laughs> Grabe. Ang traffic. Sana tuloy-tuloy ito hanggang makarating tayo ng Makati dahil magpalit tayo ng sasakyan. Yung malaki gagamitin natin ngayon kasi hindi natin alam kung saan natin yung biyahe natin ngayon, adventure natin ngayon. So gagamitin natin yung Land Cruiser. Palit tayo ng sasakyan. Iwas tayo sa baha. Ayan na mga katrops, oh. Grabe. Bumuhos na naman ng malakas ulit. Gabi na to, gabi na to. Sana lang. Lakas na naman ng ulan. Ayan. Ay, parang karoon ng ano ah. Ay, wala pala. Akala ko traffic. Ayan mga katrops, nag-exit na tayo. Ito na tayo sa market market. Grabe, sama talaga ng panahon. Oh, wala ka talagang makikita ng ano. Kaya ngayon, makulimlim pa rin. Tingnan natin mga katrops kung pwede ba tayo makabili dito ng ano, pagkain. Ay, wala pala nagtinda. Binagyo pala yung nagtinda dito. Wala. O, nandun sa ano. Sa gilid yata. Wala. Wala tayong mabilhang pagkain mga katrops. Ayan mga katrops, oh, nandito na tayo sa market market. Yan, yan po yung silindra. Yan siya. Stoplight tayo ngayon. Grabeng ulan, walang pagka ano. Yan, so abang-abangan nyo yung next video natin, next adventure natin ngayon dahil pupunta tayo ng QC. Paalala lang sa ingat-ingat na lang po, lalong-lalo na sa bumotor. And thank you for watching and God bless ating lahat. Bye-bye!